Ayan oh, ang baba oh. Buti kasya.
Buti pa siya nakapag-expressway na naman, oh.
Nakatanggal na yung ating mga fairings. Wala na yung ating mga sidings.
Sure champion yan.
Hello guys, ito yung ating bagong Suzuki Raider R one fifty F I. Ngayong araw, dadalhin natin to kay Spoily Carbon para ipakarbon lahat ng fairings niya. Itong outer, pati itong inner. Sila na mismo yung magkakalag. Sasakay natin to ngayon sa ating pickup. Ang kulay na gusto ko is green na twill carbon. Ito, ito. Itong sa side na to, pati sa araro. Ito. Pati itong diretsong pahaba na to. Tapos itong mga fairings naman niyang magaspang, like ito, itong dito, tapalodo, dito sa taas ng taillight at pati yung underneath natin. Alam ko forge yung tawag ni Spoily Carbon dun eh. So makikita na lang natin after nilang ginawa. Ngayon naman sasakay natin to sa ating pickup kay Lemon. Ayan oh, ang baba oh. Dito pa lang sa garahe ko, halos sumayad na yung motor natin oh. Buti meron tayong rampa. Tsaka meron akong kasama magsasakay. Ito yung rampa natin oh. Ito lang yung mahirap kasi sumasayad to eh. Kailangan buhatin para hindi sumayad yung araro. Yan. Right, naisakay na natin guys. Gusto ko kasi nakasara yung tailgate ng ating pickup para mas safe. Kaya isa-side natin yung motor natin ngayon. Buti, kasya. Ayan guys, nakatali na siya. Pwede nating isara yung ating tailgate. Okay, safe na naman si R F I.
Yan na si R F I, oh. Buti pa siya nakapag-expressway na naman, oh. Tsaka buti matibay yung tali natin, oh.
So yun guys, nandito tayo sa Reparo Road. Ito yung shop niya. Wala nga lang pangalan yung shop niya. So tandaan na lang natin, red yung gate. Ibababa na natin yung Raider. Oh. Ang gaan eh, no? <laughs> Wala na rampa-rampa eh. Uy na. Baba eh, no? Bago na nga pala yung pangalan ng kanyang tindahan, hindi na Spoily Carbon, Swerkz Carbon Experts. Ayun, kakalagin ni Bro J R ang ating motor para iwan na natin yung fairings dito. Ito guys, yung sample nila oh. Ang tawag dito is Forge. Ngayon, kulay pink siya, kaya tinatawag siyang Forge Pink. Ito naman, ang tawag dito sa kulay niya is Forge Blue. So yung mga inner fairings natin, ipapaganto rin natin siya. Alright guys, nakatanggal na yung ating mga fairings. Pakita ko sa inyo, wala na yung ating headlight, wala na yung ating mga sidings, wala na yung ating tapalodo, wala na yung ating underneath, pati yung upuan natin, ipapa-forge green. Carbon din ba yun?
Carbon.
Oh, carbon lodi. Kalansay na yung bike natin. Nakakahiya yung side stand ko. Pinutol ko lang eh. <laughs> Ito yung mga fairings natin, yung black. So lahat ito ay makakarbon sa Swerkz, Carbon Experts. So si Sir ang isa sa nagtatrabaho dito para mapaganda yung ating fairings, no? Pagbalik na lang namin from Negros ha. Ikaw nang bahala at uh, okay.
Yeah, oo. Sure champion yan.
Pero kasi tayo sasali ang motor show sa October fifteen. Kaya si Bro J R na lang bahala. Sige, tuloy na kami at uh, maraming salamat.
Thank you, thank you.
Ayan, sakay ulit natin sa pickup. Mas lalong gumana to kasi wala na siyang fairings eh. Okay. Dito tayo sa side. Okay na, okay na.